So ayun guys, good morning at uh, ngayon ay araw ng linggo at uh, kahit linggo, magtrabaho tayo sa bahay. So ito, lalagay ko na ito ng poste kasi ayusin natin itong pintuan. So let's go! So yan guys, at uh, naikabit na natin. So pupurmahan naman natin yan. So yan guys, at uh, tapos natin yung pormahan. So magbubuhos naman tayo. Let's go! So yun guys, at uh, tapos na natin buhusan. Ayan, buhusan na natin. At mag-aalas dose na. Gutom na ako. So yun lang guys, at uh, salamat sa inyong panonood. Bye-bye.